Alright. Yorme Isko.
Nice to see you again, sir. Doctor Salinen po, Public Health Unit.
So ilan lahat? Total mo na apat.
Yung bago.
Okay, lahat. Okay, fine. Okay, sige, sige.
Bago yung break time ko sa Healing Garden na. Pero naalala ko pa yung sinabi mo sa amin dati. Yung isolation mo sa Manila. Naalala ko pa yun. Tapos parang yung mga doctors na stress, magka-coffee-coffee na doon. Sa Manila. Parang gano'n.
May sasakyan na bago. May sasakyan na na bago.
May escalator. Doon tayo mag-pwede, sir.
Gumagana na, gumagana na escalator.
Yes, Mayor.
Buti naman.
Hindi na naka-isolate. Naka-isolate. Isolation room yun.
Galing.
Saan ba tayo?
Distance, distance. Distance tayo. Distance. Rest. Distance tayo. Ah, natanggal yung maliwanag.
Sila po yung nanonood.
Nasa mga isang
No? Malasakit. Malasakit. Yung pinapalitan.
Apo, dito po. Okay. Ito, kasama namin si Director.
Conducive sa trabaho.
Okay, ma'am. Thank you, thank you. Apo.
Ginawa natin ginawang mga parang barracks-barracks.
Yan mo muna.
Brad, Brad.
Distance, yeah, good.
Ano, kamusta supply ng gamot?
Yun. Good distance.
Salamat sa Diyos. We'll make it that way until December thirty-one. I'll do my best. Kompleto na ng gamot. Dami na. Eh, di, pag hindi nabigyan ng gamot, eh, di ba?
Parang meron kami.
Hindi, saka maiwan.
Wala na yung iba na
Ah, ito, ginawang barracks to eh. Pagpunta ko yan. twenty pesos.
Ticket, ticket.
Gumagana na yung ano.
Mayor!
Oh, mga batang Maynila, gumagana na escalator.
Mayor! Mayor!
Mm,
Magsusumbong ako! Ang tapang ng nurse nyo!
Oh, pagagal natin. Kalma ka lang, kami ng bahala dyan. Pagagal natin. Sino, sino? Tara. Tara, pagagal natin.
Mayor, dito natin balak mag- mag-open.
Good. Good idea.
Saan ba yan?
Testing, testing ko.
Ay, check ko sir yung A T M mo, sir.
Oh, wala pa rin yung land bank. Nakasanla na ako. Oh, salamat. Land bank.
Okay.
Gumagana na. O, testingin natin kung gagana.
Andres. Andres, pinturahan niyo ulit. Ayan pa. Pati yung S D A, ah. Yan lang yan. P L C lang yan.
Oh, angio, angio, angiogram muna. Hindi, wala pa angioplasty.
Tres, gawa ka na ng ano, plate. Parang ganito, plate. Hmm. Ganito rin. Kokopyahin nyo na lang. Kung ano yung kailangan ng ano. Pero wag naman ganito. Baka pa pwedeng ganito lang. Di ba? Para naman medyo decente naman. Hindi yung napag-isipan lang. Sayang. Ha? Total, mura lang yan. Ha? Hindi naman yan mahal. O, aircon lahat. Masaya ba kayo? Aircon ng uh, hospital nyo. Hindi umuhulas yung Natasha. Ha? Yung mga chichansu, hindi na tutunaw. Presko. O, ito ba yung ano? Yung four D? O yung four D.
Hoy, nababasa ko yung ano, nababasa ko yung mga sulat ng mga pasyente. Ang dami nagkakakanser sa breast.
Breast po.
I think they can utilize this. So, sa, magkano kayo, campaign sa mga nanay.
Sa October, sir, is Breast Cancer Awareness Month.
Yeah.
So kami pong public health unit po, sir.
Sayang.
Health, edu- health education po namin.
Ikampanya ninyo na ang mga nanay at the age of fifty plus, no? fifty above, tama ba ako? Ano ba? Ano ba ang dapat na?
Ah, kinakailangan as early as reproductive, kung nagme-menstruation, pwede sila magpa-ultrasound ng breast.
May age yan eh. Ah, oo. At least, pag bata, once every three years.
Apo, apo.
Pero pag nagkakaedad na, one, once a year dapat.
Oo, once a year.
Ito yung, ah, tinesting ko to eh. Oh, walang biro. Hindi ako ah, hindi ako. Ah, yung dating, dating ano, dati kong vice mayor. Oh.
Pero sir, tumataas ang breast cancer sa lalaki.
Ah, talaga?
Meron?
Wag, eh, hindi naman ako nagaga. Yan, ganda ng makina na yan eh. Hindi raw masakit yan, sabi ko. Hindi katulad nung, hindi katulad ng dati. Yeah. Wala namang pasyente. Sa manawagan nga tayo sa mga nanay. Oh, total libre naman oh. Wala naman kayong tostas.
Saka may mga bukol sa suso.
Oo. Kasi natatakot ang mga nanay dala ng, siyempre gastos.
Opo.
Eh, D Y naman baka lang hindi nila alam na merong ganito. Kulang lang tayo. Ayan. Ang ganda-ganda niya, no? Kaya may makina na yan.
Doktora? Yes po.
Salamat naman dahil
May papasok ko. Yung takpan niyo yung ano, yung live namin.
ito. Hindi na nagagamit. Makina ng asawa. Oh. Yung cellphone ng ano yun. Lucy. Oo. Eh, may bayad. twenty pesos. Kayo ba yung mga pasyente? Mother. Maayos ba? Maliwalas?
Discharge na po kami.
Oh, how is, how is the service? I'm happy to be of service. Magagaling sila.
Yes. Super po.
Okay. Let me do it for you. May twenty pesos ka ba?
Bigay ko na lang po mamaya.
Oh. Oh, halika na kayo. Oh, ayan, oh.
Yorme, papasalamat daw. Pasalamat sa'yo.
Ayan yung pinasundo ko. Oo.
Okay na raw.
Within the day, sinundo yan, di ba? Oo. Oo, eh. Salamat sa kanila. Ako tulay lang. Sila yung mga nanggagamot. Sila nag-aasikaso. Nakita ko yan isang araw. Oo, sa kalsada na inaabangan ako eh. Oo, pinasundo ko kay City Administrator. Eh, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Oh, meron ba ako? Oo. So, so far, okay naman ang mga ginagamit nila at yun eh. Yung user experience ay uh, wala yung M R I sa C T scan. Okay, C T scan tayo. Cesar. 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 O sa S A R kasi, doon sa mga sulat sa akin ng tao na nagre-request ng M R I, financial assistance, C T scan. Hindi lang nila alam. Meron tayo. Baka magamit nyo sa L T I. Ma-inform lang sila. Meron naman tayo kasi. Baka lang kasi hindi promote ng mga nakaraang taon. It's a very expensive machine. By the hundreds of millions. Dito, pwede ba kami punta ka? Ayoko kasi istorbohin yun eh. Ito, C T scan. Sir, sir. Look at the machine, the C T scan. It's been there. Oh. Parang brand new pa. Oo. Ang mamahal niya nang binili natin nung araw. Ipinangutang ko yun. Sabi nga nila, di ba, marami akong utang. O yan. Yan. Yan yung ano. Gio.
At sir, marami na nakinabang, sir. Marami na po tayong nasagip na buhay.
Exactly.
Diyan. Lalo na yung M R I.
Mas mahal yun.
Mas mahal yun.
Yun, six months natin na tinapos yun nung araw. Kasi yung, anong tawag doon? Yung processing. Papa-anda rin siya ng ano, further testing.
Parang ano, Saint Luke's. Ganyan yung itsura ng Saint Luke's eh. Oh, yan. Nanay. Oo. Oh, magpapaano ka? M R I. Oh, may bayad ka ba? Oh, good. Oh, di. Ah, good, good. Oh. Good. Oh, oh nanay. Oh, yeah, may M R I. Oh, masabi mo sa mga kakilala mo pag mangangailangan ng M R I, available yung M R I. Oh, eh, lahat ho welcome. Oh, under the Universal, opo, Universal Healthcare Law. Opo. Ha? Marami lang hindi nakakaalam. Pero I'm happy that you have uh, experienced the facility. Pera nyo yan. Oh, pera ng taong bayan yan. Oh, magamit ninyo ito. Ha? Tay, mag-ano ka rin, M R I. Tapos na. Oh, pero Ah, gano'n? Akin na, akin na. Okay. Oh. Oh.
Papabahilo po kayo.
Oh. Oh. Kamusta ang ano, experience mo sa M R I? Ganda ba? Parang private, di ba? Para sa inyo yan. I always wanted the best for you. Always. Kahit magkabaon-baon ako, I don't mind. Mapakinabangan niyo. Ha? Matagal na po ito. Oh, nung unang termino po natin, naitatag to, saka nabili ang mga makina. First time. Oh. Oh. Magagaling yung ating mga technician. Ano yan? Trained yan sila. Oh. It's just that uh, <clears throat> kailangan lang malaan ng tao. Dala ng yung mga binabasa kong sulat. Marami akong nakikita.
Kaya.
M R I, C T scan.
Yung cup kasi ano maluwag. Tinighten ko lang.
Although tinutulungan na natin financially.
Kaya pasok naman siya sa
Pero ini-inform ko sila na imbis na mahirapan sila maghanap ng pasilidad, ay eto, pamahalaang lungsod ng Maynila.
Ako na yung kausap.
Opo. Ito ang ating direktor. Pwede ba kami makasilip muna bago maisalang si nanay? Oh.
Magnet po kasi yan.
Oh, may magnet. Oh, wag muna kayo sasabi.
Bawal yung mga metal.
Oh. Oh, sisilipin natin.
yung
Ay, sasalang ka na.
sa ano mo para makita nila to.
Teka, ay si ano, ay sa M P I O. M P I O. Isa lang.
Dito lang daw. Ayun, nagpakita ko sa ikaw na, sa'yo. Ayan po.
Ay,
Sa mga ngailangan ng M R I, available, functioning, usable. Ayan po. One of the best M R I machine that we bought for the country. Uh, in the country, sorry, for Manila. Uh, uh, para kayong nasa Saint Luke's Asian uh, ano, hospital o mga mamahaling hospital, Makati Med.
Hmm, Asian Hospital. Makati Med.
Eh, sa maniwala kayo sa hindi, Hospital ng Maynila po ito. Na wala tayo sa Makati Med ngayon. Oh, I'm just proud of them. Ito yung ating mga nagtatrabaho rito. Ha? O sige. O Nay, good luck sa iyo. Ayaw ko na namin abalahin. O, kasi susunod, Nay,
sige, sige. Let's go.
ilulusad na natin yung angiogram.
Sa puso naman po yun eh.
May awa ang Diyos, uh, konting training pa ng mga doktor natin, angioplasty. Yung angiogram, fifty to eighty thousand isang pasyente. Dito, libre. Yung angioplasty, three hundred, five hundred, one million pesos ang isang pasyente.
Wala naman yata.
Depende sa ospital.
Hindi, baka walang pasyente.
Sa tulong ng ating mga partners like P G H at saka Heart Center, tutulungan tayo para matrain yung ating mga doctors o mabigyan tayo ng logistical capacity, human resources. Mm. But the machine that we bought, that was three years ago, nung first term ko. O ngayon nagagamitin na ulit nila. Through the effort of our uh, Manila Health Department. Bubuhayin ko na ulit. Para sa inyo yun. Para hindi na kayo magagastosan. Ha? Mag-iingat kayo. Good luck sa inyo. Ha? Sige po. Oh, good luck, ha? Oh, tirahin natin. Sa amin, tropa mo.
Dito kami niya.
Ayan. Oh.